Maaari nang makamit ng sektor ng agrikultura ang self-sufficiency at food security sa twenty sixteen kung ipagpapatuloy nito ang ilan sa mga programang nagbibigay solusyon sa problema ng sektor. Ito ang balita ni Joyce Balancio.
Darating ang araw na hindi na kailangan ng Pilipinas na mag-import ng bigas sa bansa, ayon sa Department of Agriculture Assistant Secretary Edilberto De Luna. Ayon kay De Luna, malaki ang itinaas ng supply ng pagkain sa lumalaking populasyon ng bansa mula sa eighty-two percent self-sufficiency noong two thousand ten sa ninety-six percent noong nakaraang taon. Tinalakay kanina sa roundtable discussion ng Special Committee on Food Security sa mababang kapulungan ng Kongreso ang ilan pa sa mga kinakaharap na pagsubok ng sektor ng agrikultura pagdating sa Self-Sufficiency and Food Security Program. Ayon sa chairman ng komite, kulang ng pondo ang naturang sektor.
Pero may pinapanukala kami na realignment ng ibang budget katulad nung sa C C T. Uh, kung hindi yan nagagastos kasi may savings ata sa C C T ng four billion, pwedeng ibigay yan sa magsasaka as subsidy.
Natalakay rin ang problema sa tumatandang populasyon ng mga magsasaka sa Pilipinas. Ayon sa Department of Agriculture, nasa fifty-seven to fifty-eight ang average na edad ng mga magsasaka sa Pilipinas.
Dahil ayaw ng mga mag-, mga bata ngayon na magtanim o nasa pagbubukid dahil sabi nila walang kita. So kailangan bigyan natin insentibo para kumita.
Upang tugunan ito, may ilang programa na na sinisimulan ang kagawaran ng agrikultura.
Una, nagbibigay ng scholarships. Scholarship sa mga bata na nais, in-encourage natin silang kumuha ng kurso sa agrikultura at pangisdaan.
Sa research ng D A, posibleng makaranas ang Pilipinas ng El Nino sa unang quarter ng two thousand fifteen. Ngunit ayon kay De Luna, handa ang Pilipinas at sinisiguro nitong hindi magkukulang ng supply ng pagkain. Dagdag pa nito, natuto na ang kanilang ahensya sa kada taong pabago-bagong klima na nararanasan ng bansa.
Uh, meron tayong mga seeds ngayon na multi-stress tolerant. Uh, pwedeng drought tolerant, uh, submergent tolerant, at tolerant sa saline water intrusion. Yun yung mga intervention na mahalaga upang matulungan natin ang magsasaka na maka-adapt sa climate change.
Ayon sa Department of Agriculture, kung ipagpapatuloy nila ang mga nasimulan ng programa ng kanilang ahensya at kung daragdagan pa ng gobyerno ang kanilang suporta sa mga programang ito, walang dudang magagarantiya na nasabing departamento ang food security na mahigit one million na populasyon ng ating bansa. Joyce Balancio, U N T V News, Worldwide.